Page nila?
Rick's Adventure Vlog.
Yan, Sir Rich. Sino pa? Si Sir, yung nakatalikod.
Si Gregory on TV. Kasama natin.
I-forward niyo sa akin yung link ng Facebook niyo ha. Para i-ano ko dyan.
And ako naman, Kataraki TV sa YouTube, sa Facebook naman, Edmond Faro.
Ayun.
Yo, what's up mga kataraki?
Pahirapan ang sasakayan dito ngayon. So, pati jeepney at taxi, pahirapan. Naghahanap ngayon ako sa Grab, pero until now wala pa rin dahil busy lahat ang mga tao. Ayun o. Sobrang busy ngayong Sunday. So, kailangan ko muna mag-pick up ng food sa town bago ako makapunta sa event.
50 pesos. Magkano yung mas malaki?
380 po. Ayan. Okay, thank you. Tita Leia. Bumili na ako ng konchinta from Tita Lea's. Nagtambay ako dito sa ating pinagtingnan ng ating jewelry na bibilin sana. Pero wala silang accessory na hinahanap ko. So, ito yung Session Road. Papunta doon yung SM, Baguio City. Ayan yung upper session. Sobrang dami ng tao ngayon. Dahil nga medyo umuulan. So, nasa gilid lahat ng mahalis ng tao. Meron mga bukas na mga booth, pero yun nga, nasa gilid yung mga ibang content creators na kikitain ko sana. And after that, pupunta tayo sa event ng ating aatinan. High school reunion ng aking partner. Pero dahil wala siya sa bansa, representative muna daw niya ako. So, nagdala ako ng pitch in na konchinta. So, medyo mahihirapan akong kumuha ng taxi like yung kanina. Kaya magagrab ako. Ayan.
Hi guys! Welcome back to our vlog. Another day, meron naman tayong i-introduce. Ayan, mga content creator dito sa Baguio City. I-mention niyo po yung inyong...
Me?
Yes.
Walking Tour Baguio. See you there.
Oh, okay. Kayo po ma'am, meron kayong content, ano? Sir.
Dalaga kuya.
Paulit po?
The Strangers Life Vlog.
Oh, i-mention na lang po natin sa link ko yung mga
Strangers Life.
The Stranger.
Facebook page nila.
Rich Adventure Vlog.
Yan, Sir Rich. Sino pa? Si Sir, yung nakatalikod.
Si Gregory MTV. Kasama natin.
I-forward niyo sa akin yung link ng Facebook niyo, ha? Para i-ano ko diyan.
And ako naman, Kataraki TV sa YouTube, sa Facebook naman, Edmond Haro.
Ayun.
Yo, what's up mga kataraki?
Okay. Yeah. Sige lang. <laughs> Nahiya ko. Mamaya i-mention ko dito yung mga link. Tapos ulitin natin sa kanila. Ayan, si Sir.
Baguio Vlogs. Facebook tsaka YouTube yun.
Ayan, si Sir. Sir, kayo po.
One Dambu. Number one, tas Dambu.
Ay, send niyo po sa akin yung mga link ng inyong Facebook para plug dito sa ating Facebook page. Ayan. So, di naman tayo magtatagal. Kinita ko lang sila dito sa may Puerto Baga. Ayan, nandito kami sa may Upper Session Road, Baguio City. Live. Thank you so much panonood. Lahat yan nakapila po sa taxi. Meron pa po mga naghihintay rin po ako ng Grab.